Magandang araw po, update tayo sa mga pinapalaki naming biik. Ito yung nasa loob ng kulungan natin. So, ayan, medyo malaki-laki na rin sila. At meron pa tayong susunod din na alagaan naman. Hatiin namin itong kulungan. Medyo malawak naman ito. Ayan, may kalahati yan. Pwede natin lagyan itong kawayan. Tapos lalagyan namin ng harang yan. So magiging dalawang kulungan to. Tapos yung iba na iawat natin dito naman sa kabila yon. Ayun ngayon, ito yung first batch natin. Ayan yung mga pinapalaki natin. Ano lang to, hanggang panglitsunin yung target namin. No, pero tingnan natin kung yung iba nito kasi medyo pansin natin mabilis lumaki. So baka abot pa to hanggang pang fattening. No? Dati yung mga sobrang liit, ayan, medyo humahabol na sila. Tulad nitong si Black, oh. Yung isang black natin, humahabol na rin yan. So ayan, palaki na to. No, meron tayong fourteen piraso dito na mga palakihin na mga biik. Medyo malaki na. Ito yung first batch, tapos second batch doon. Habang sa labas naman, yung mga pabo natin nandyan naman. So ayan sila dyan. Oh, tapos yung mga kambing naman, andito naman sa kabilang side. Ayan. Ito sinarahan namin ng net para yung mga manok ay hindi pumasok. Kasi kapag ka nagpapakain tayo ng baboy, uubusin ng mga manok yan kapag ka open, no? So papasok sila dito, makikisalo sila, which is delikado rin na baka magkahawaan ng sakit. Kasi yung manok natin free range yan, kung saan napunta, eh baka may daladalang uh, bakterya sa paa nila, umaapak kasi yan sa pagkain. So kailangan nating harangan itong mga net na nasa paligid. No, sa kabila naman, kabilang side, nandun yung kambing natin. Oh, si Minggoy nandyan. Nandyan si Minggoy sa labas. Tapos yung ibang mga kambing natin ay nandyan din. So ayan. So ito ay isa rin sa naging bunga ng ating pag-aalaga ng mga inahing baboy na naka-free range, no. Ito yung mga anak nila na ngayon ay pinapalaki na natin. Yung iba naman nito, mga biik na ibebenta na rin natin. So kahit papano ay uh, may konting balik na rin yung tinatyaga natin noon na pag-aalaga ng mga baboy. Tapos ito, sa loob nitong kulungan, nilagyan din namin ng inuman. So may inuman din sila dyan. Ayan yung inuman nila. No, although ano tayo, dry, uh, wet feeding tayo, uh, may tu uh, hinaluan natin ng tubig yung pagkain nila. At uh, meron din tayong inuman para kung in case na mauhaw sila, so meron silang maiinom, no. So ayan, medyo marami-rami na rin tayong nilagay at yan na may nauubos din nila yan. Binabalik-balikan nila yung pagkain nila. Ngayon lang medyo siguro na istorbok sila <laughs> kasi nandito ako sa loob pagkatapos naglinis. Binigyan ko pagkain, kumain yan kanina, tapos huminto muna sila sa ngayon. No, pero babalik-balik yan sila. So ayan o, malulusog na itong mga uh, biik natin. Oh. At maliliksi na. Dati nung una, medyo challenging din nung mga biik pa to kasi talagang mayroong mga nagka-diarrhea. So mayroon dito na uh, na problema tayo ng mga muntikan na ring mamatay, no? Uh, yung mga maliliit. So sila yon. Ito, tulad nito. Yan yung mga humahabol yan sila.
No, kasi dati yan yung mga matindi yung diarrhea. So ang ginawa namin noon is pinakain natin ng mga dahon ng saging. No, yun yung mga binibigay natin sa kanila. Tapos meron ding punto na noong tingin natin malubha na yung diarrhea ay nag-inject na rin tayo ng mga injectable na antibacterial. No, at uh, so far naman ay gumaling. Pero sa umpisa bago nag-inject, in-inject muna namin ng, ng vitamin B complex, no? Bago natin pinainom, uh, bago natin inject ng mga antibacterial. three hours before natin in-inject ng antibacterial, yun munang uh, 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 vitamins ang ating uh, binigay para malakas sila at hindi sila matalo noong antibacterial. So, uh, ayan. Sa ngayon, naobserbahan natin na habang sila ay palaki na, eh okay na, hindi na ganun kahirap palakihin. Pero nung una lang talaga, doon kami nakaranas na talaga nga namang minsan parang mapapasuko ka, mapapaisip ka, at talagang uh, challenging, no? Na inisip mo, kaya ba namin talaga magpalaki? Kasi nung mga unang awat, pagkaawat pa lang, doon na nag-uumpisa yon. May mga nagka-diarrhea, may mga nanghina, may mga namayat. So kinakabahan tayo nung time na yon. No, buti na lang ay gayo, uh, ngayon naging okay na at uh, nito na nga sa ganitong stage na ay malakas na rin sila. No, hindi na tulad dati, no. So ito, napakinabangan natin itong pinagawa naming housing. Itong housing naman, no, ito yung ang ginawa namin is kawayan lamang yung palibot kasi hindi siya permanent dito sa area. No, hindi kasi namin pwedeng lagyan ng permanent itong location na to. So temporary, pero nakasemento yung sahig. Tapos ito naman madali na ring i-maintain kasi kung masira man yung kawayan, meron namang mga tanim na kawayan na pamalit. Pero ito naman sa obserbasyon namin, based din sa una naming uh, bahayan ng baboy na ganito rin, uh, gawa sa kawayan, ay okay din naman, no? Hindi naman agad nasisira. So gamit na gamit din namin ito. Ang ginawa lang na paraan, ayan, patalikod yung mga kawayan. Kung pansin nyo, yung may balat nandito sa loob. Yung pagpako niya pag ganoon, palabas. <clears throat> Para hindi makagat ng biik. Kasi kung nakaharap yan, madaling makagat ng biik yan at madaling masira. No, kaya ganyan ang estilo. Yan, patalikod ang pagkakalagay nitong kawayan. At dito sa lagay natin ng pigiri, no, wala rin tayo ditong mga malapit o kalapit na bahay. Yan, napalibutan tayo. Yan, napalibutan tayo ng mga damuhan. Nasa gitna tayo ng mga damuhan. Kaya safe na safe yung lugar natin para sa mga alaga natin. At uh, hindi lamang sa sakit, kundi doon sa pa, makaisturbo sa mga kapitbahay, no, ayun ay iniiwasan din natin. Kung kaya't ang lokasyon ay ito yung tamang lokasyon natin na medyo malayo doon sa uh, ibang area, sa mga uh, bahay-bahay. No, so dyan sa labas naman, nandyan yung mga free range nating mga alaga. So dito nga pala, yung mga inahin nito, doon tayo medyo malaki-laking natitipid kasi more on mga natural yung pagkain sa kanila. No, mas maraming natural na pagkain yung mga kangkong, kamote, kasaba, gabi. Yun yung mga pinapakain sa mga inahing baboy. Tapos ito mga biik, ito na yung naka-pure feeds na. No, pure feeds. Uh, pero minsan binibigyan pa rin natin ng konti-konti mga dahon-dahon. Pero Uh, maximum pa rin napakain sa kanila ay mga feeds na, no? Kung kaya't ayan naman ay mabilis ding lumaki, no? So uh, yan yung aming paraan din sa pag-aalaga nitong mga biik na palakihin. At uh, ayun na, ito yung first batch. Tapos meron pa tayong parating na second batch. At yun, mag-update din tayo sa mga susunod pa nating video. At yun nga pala, isa pa rin sa ginawa namin dito dati dahil ngay nagka-diarrhea. So naglagay, binuksan natin yan. Nag-free range tayo dyan. Inopen natin, nilambat natin ng net yan. So lumalabas din sila dyan. No, yun yung isa rin sa nakaka-relax sa kanila kasi sila ay galing din sa free range noon. Uh, yung mga nanay nila nandun sa labas nakatali tulad nung ngayon. No, merong isang inahin tayo diyang baboy. Ayun, nandun. No, tapos may mga biik yan dyan. So ganyan yung kanilang kuan, ganyan yung kinalakihan. No, kaya para mabawasan yung stress nila, <clears throat> naglagay kami ng free range. Pero ngayon na medyo malaki na, hindi na kaya kasi nakakalusot na sila doon sa mga net. So yan naman, nakahanda naman sa sunod naman na batch na ating iaawat na. No, so yan yung ating update muna dito sa Bukid. Sana nakapulutan nyo ng ideya itong pag-alaga namin ng mga baboy at kabuhayan natin dito sa Bukid. Muli po, maraming maraming salamat sa inyong panonood. Thank you for watching po.